Bati ko sa lahat. Kasama mo ang Analytical Community GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay titingnan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung kinakailangan, posibleng i-pause ang video. Ipinapanukala naming isaalang-alang ang bawat tagapagpahiwatig ng korporasyong pinag-aralan ng mas detalyado. Ngayon ay susuriin namin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya sa iyo. Penske Automotive Group, ticker, E A A. Ginawa ang pagsusuri gamit ang impormasyon sa petsa, Hulyo labing walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Corporation Penske Automotive Group Incorporated na bibilang sa subkategory. Autotrade, dalawampu't lima organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing. Makikita natin ang mga desisyon sa mga order sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay lima sa isa zero puntos. Average na marka para sa subkategory, zero punto dalawa puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa pangkalahatan. Tandaan na ang average na rating para sa stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa lima point rating para sa kumpanya Penske Automotive Group. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Penske Automotive Group Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over labindalawa months ang shares Penske Automotive Group nagpakita ng dynamics na lima punto anim porsyento. limampu't anim porsyento ay laban sa pagbabago ng mga presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya Penske Automotive Group nagkakahalaga ng isa zero walumpu't anim bilyong dolyar. Ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars isang daan at walumpu't walo bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollars lima punto tatlo siyam bilyon. Na may book capitalization ng subkategory na U S dollars apatnapu't walo bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Penske Automotive Group sa subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay lima punto pito siyam isa percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay labing isa punto dalawa lima anim porsyento.
Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga utang ng organisasyon ay umaabot sa U S dollars walo punto isa walo pito bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay nagkakahalaga ng isang daan at limampu't dalawa porsyento ng equity ng kumpanya. Pagtatasa ng antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, masama, minus isa punto. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay labing isa punto lima, na may average para sa subkategory na dalawampu't siyam punto apat. Pagsusuri ng presyo sa merkado ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars siyam na daan at apatnapu't walo milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang tinatantya sa U S dollars siyam na daan at apatnapu't tatlo milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang ratio ng halaga ng kumpanya sa kita ay zero punto apat. Ang average para sa subkategory ay zero punto siyam. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga indicator sa subkategory, good, isa point. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlumpu, anim isa zero milyon. Ang hinaharap na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars tatlumpu libo, apat na daan at apatnapu milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang margin ng benta ay tatlo punto isa porsyento, na may average na tatlo porsyento sa subkategory. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa subkategory ayon sa bilang ng mga empleyado ay labindalawa punto pito pito isa porsyento, na isang daan at dalawamput isa porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay tatlong daan at pitumpu't anim libong dolyar. At sa subkategory ay mayroong walong daan at dalawamput siyam thousand dollars. Isang pagtatasa ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos.
Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars tatlumput dalawa punto walo thousand. Ang average sa subkategory ay U S dollars dalawampu't walo punto dalawa thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng kita sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay isang libo at limampu't siyam libong dolyar. Sa subkategory mayroong siyam na daan at tatlumput isa thousand dollars. Kita sa bawat rating ng empleyado kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng mga transaksyong ibinebenta ay pito punto dalawa porsyento, na may average para sa subkategory na pito punto isa porsyento. Tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumput anim porsyento para sa kumpanya Penske Automotive Group Incorporated. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang apatnapu't lima porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa U S dollars isang daan at animnapu't apat. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at pitumpu't tatlo. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ngayong panahon ng impormasyon at sangguniang sistema ng pagsusuri GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng Stock Penske Automotive Group Incorporated. Sangguniang sistema ng pagtatasa GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Magbukas ng buy order sa U S dollars isang daan at animnapu't apat punto isa dalawa bawat bahagi. Bukas ang deal dahil medyo mataas ang rating at price dynamics ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa batay sa mga pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa isang daan at siyamnapu punto zero pito. Ang stop loss ay nakatakda sa isang daan at tatlumput walo punto isa pito. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong magsasara ang order sa pagtatapos ng session sa Agosto labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, C L A ay magiging isang countervailing sell order. Ang video sa deal sa pagbabalance ay magiging o naipublish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa huling presyo. Salamat sa lahat ng nanonood ng video na ito at sa paggamit ng information system, GURU.Markets.